Sa malapit sa stage ng City Grandstand hanggang sa mga lugar kung saan may MTV at napapanood mo kami. Mabuhay po kayong lahat at sana mag-enjoy po tayo sa buong maghapon ito.
Yes, at marami pa po kayong maabangan dahil ang pinaka-highlight ng palatuntunan dito, Jen at Nelson, ay mamayang alas 4 ng hapon.
Yeah, wag ho kayong aalis. Importante ho, alas 3 ng hapon na andito na ho kayong lahat. Settled na ho kayo. Humanap na kayo ng inyong pwestuhan dahil pagtungtong ng alas 4 ang opisyal na programa na mapapanood po natin sa buong bansa.
Hawa ka.
Weng.
Correct. And of course, dahil nga po naka-livestream din tayo sa mga social media accounts ng Net25 at Net25 News and Information, yung mga kababayan natin sa abroad ay maaari din silang makasubaybay sa mga kaganapan dito.
Tama ka dyan, Weng. Mamaya, alas 12, pagkatapos ng ating special coverage na ito nila Jen at Nelson, alas 12 ng tanghali po, Mata ng Agila sa tanghali, kasama si Gianna Llanes. Isang oras naman po ang ating pagbabalita sa araw na ito sa Mata ng Agila sa tanghali. Kaya tuloy-tuloy ho ang special coverage ng Net25.
At syempre pa, pakinggan pa rin natin at subaybayan ang mga pagbabalita ng mga kasama nating correspondents sa iba't ibang bahagi ng bansa.
At maging sa ating Radyo Agila 1062 ay nakahook up din tayo, ano, Weng, ay mga nakikinig sa atin sa Radyo Agila.
And of course, ang Eagle FM 95.5 ay nagbibigay din naman ng mga update.
At para sa iba pang mga balita, detalye at impormasyon, bisitahin niyo po ang net25.com, ang Net25 News and Information Facebook page. Nandun po ang ibang mga detalye ng mga balita, oras-oras, minuto-minuto ho, nag-update sila dyan sa ating website, sa ating Facebook page.
Ayan mga palalab.
Yes, ito din po ang ating pakikibahagi dito sa isinasagawang National Rally for Peace na special coverage ng Net25.
Mag-ikot-ikot kami. Papunta <laughs> kami ng Dolomite muna. Ayan.
Yan. Balik muna.
So, balik na natin kay Nelson at Jen.
Grabe yung tao, mga palalab. O, tingnan mo naman yung dagsa yung ating mga kapatid.
Akala ko mamimigay ng jacket si Wendy Boy, no? Oo. Ang Kuya Reynold Veneses, dito po sa Pangasinan. Kuya Reynold, binabati daw po niya Kuya Ruel Dulara, hello, Gonzales
Marami pang nasi pagdatingan mga palalab.
Piliarte ng Escobar family. Nandiyan na sila ngayon sa Luneta. At si Lisa.
Ayan, yung iba dito nagkakainan. Si Jackie, palagi nakahawak sa likod ko. <laughs>
Kakagulat talaga tayo. Paano may pamasahe naman ako.
Ako ang kawawa, wala akong pamasahe. <laughs> Ayan.
Sa asawa ko po na si Lucy Lungkay, I love you po mula kay kapatid na Leo Mark. Dito po siya sa stoplight. Kapatid na Bianca Ramos, hinahanap po kayo ni kapatid na Joshua. Bumalik ka na po mula sa lokal ng Taytay.